Hi guys. Yan, box natin guys yung ating ito. Tingnan natin guys kung hinog na. Ito ay galing po kay Nong Norman. <laughs> Tingnan natin guys kung hinog na po yung ating papaya. Ayan, guys. Tapon natin po yung papel sa baba. Tapos, ay wow! Hinog na guys! Ayan. Yan guys, tingnan nyo guys. So, pwede na siya makain. Ayan guys, ang ganda. Oh, hinog na siya guys. Oh. Alam nyo guys, ito po yung pinaka-paborito kong prutas. Promise. Papaya. <laughs> Kung tawagin sa amin guys, kapayas. Kung sa Tagalog, di ba, papaya. Oh, hinog na siya guys. Oh, pwede na siya makain. Tapos, dalawa to guys. Tingnan natin yung isa kung the same sila hinog. Ayan. Kasi ito, 3 days guys, na binalot ko siya sa papel. No, kasi nung pagbigay ni Nong Norman sa akin, ay hindi pa siya masyadong hinog. Pero ngayon ay hinog na. Ayan, oh. Na, ayan guys. Oh, 3 days na nabalot ko sa papel guys. Ang ganda ng luto niya. Oh. Ganda ng hinog niya. Kung tawagin sa amin ang hinog ay luto. <laughs> Ang ganda ng hinog niya guys. Oh, ayan. So, tingnan natin guys sa loob niya kung pwede na siya makain. No? Pwede na ba ito makain? Hindi ko alam guys eh. Pero sa tingin ko bukas pwede na ito makain. Pero sige, tingnan natin guys. Saan po yung unahin natin guys? Saan po yung unahin natin? Ito or ito? Ito na lang guys. Oh. Yung isa. Tingnan natin. Kasi ito medyo maliit siya guys. Medyo maliit siya. Hindi katulad ng isa na ayan, ang laki, no, di ba? Ang laki niya, no? So, tingnan natin guys sa loob, no? So, tingnan natin kung ano na po yung laman niya sa loob guys. Excited na ko guys. Kasi ito yung lesson niya, yung buto niya ay medyo hinog pa siya, medyo ano pa siya guys, pero pwede na siya maano. Tingnan natin guys. Ito ay i-slice natin sa gitna. Ayan, excited na ko guys. Ayan, ang ganda! Wow, guys, tingnan nyo guys. Oh, yan. <laughs> So, di ba, pwede na siya makain guys. So, tingnan natin guys kung pwede na siya maano, no? So, kunin natin yung buto niya guys kasi ano, pwede natin ito matanim, no, yung buto niya, no? Kasi ito ay hiningi ko kay Nong Norman, sabi ko sa kanya, nung bigyan mo ko ng buto niya, kung maginog niya, <laughs> kaya hindi ko nga alam guys, ay may sorpresa siya sa akin. Kaya pagdaan ko sa kanyang bahay, tinawag niya ako, sabi niya, halika. Tapos ito, pinaipo niya ako, pinapili niya ako ng isa. Kaya yun, sabi niya, kuha ka ng isa. Kaya <laughs> masaya masaya pa ako, binigyan niya ako ng dalawa guys. Kaya ayan, tingnan natin guys, no. Ayan, tikman natin guys kung masarap po yung ano niya, laman sa loob. Ayan guys. Wow, ang ganda. Ayan, tikman natin guys.
Grabe. Ang tamis. Ang sarap, guys, promise. Promise guys, grabe, ang tamis. Shout out po kay Nong Norman. Thank you so much, Nong. <laughs> Ang bait ni Nong Norman, binigyan niya ko ng dalawang papaya. Instead na buto lang yung hingi ko, binigyan niya ko ng dalawa. <laughs> Kasi pinitas niya sa akin guys na hindi pa masyadong hinog. Medyo hinog siya konti. Sabi niya sa akin, pitasin mo na lang kasi mas maganda po yung hinog niya kung pinitas mo at saka ibalot mo sa papel, sang sa pahinog mo sa kanyang puno. Kaya, <laughs> ayan guys, oh. 2, 3 days ko guys binalot sa papel, no, di ba? Naalala niyo yung una kong vlog na binalot ko siya na hindi pa siya masyadong hinog. Kaya ito na guys ang part 2 niya. Ang tamis. Promise. Grabe guys, ang sarap. Ito ang sa gitna ay ibigay ko to sa nanay ko. <laughs> Oo. Tapos ang isa, ito ang isa. Ay, uy, nalaglag pa yung kutsara. Ito yung isa. Sa next day na lang natin guys kainin, no? Sa next day na lang siya, no? Kasi ito, bigay ko sa nanay ko yung isa. Yung sa ano, sa yung isang yung slice natin. Grabe guys. Ang kapal ng loob niya guys, kapal ng ano niya, yung kanyang laman sa loob. Promise. Grabe guys, ang sarap. Tamis guys. Thank you so much. Hanggang dito na lang po yung ating vlog, yung aking video. Thank you, thank you so much. Ako po si Nonoy Eslum na nagsasabi na ingat po kayo and God bless. And maraming maraming salamat po sa mga susuporta ninyo sa aking video, sa pagpanood. Guys, panoorin nyo hanggang matapos ha. Ha, ang aking video, and then hindi pa naka-follow dyan sa akin, follow nyo ko guys para next video ko ay makapanood pa rin, makapanood kayo sa akin. Ha, huwag kayo mag hiya sa akin ha. <laughs> Thank you so much po. Maraming salamat. Ako si Nonoy Eslum. Maraming salamat. God bless and ingat po kayo. Hanggang dito na lang po yung ating video. Thank you, thank you so much. God bless po sa inyo.